So yan guys, pinapaliguan na si Arlo. Arlong, Arlong, sogi! So, kanina tumalim siya papunta doon sa stairs. Oh, no! Oh, no! Oh, no! Panisiyom ko talaga. Ayan. Oh, no! Oh, my God! Matasaktan eh. Ayoko sakit yung baby ka. So, masyadong malapit pa rin. Wow! Haha! Siya po yung uh, kaninang tatay na muntik na nahulog. Yan! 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 onde oh, balu malabo baby oh, shampoo na baby shampoo shampoo, shampoo, shampoo baby ai shampoo nela watch oh, it's so red so red puy shampoo nela oh aninha

Dog! So many! Dami yung dog. Inusma? Hindi? Yes. Sabadoo, sabadoo. So, yung baby na yan, so cute. Kaso, dapat akin yan, guys. Kaso, kinuha na ni Ninong. Kaya pangalan niya Arlong ha. Kasi yung kukuha sa kanya is Arlong ang name. Si Tito Marlon. Si Ninong Arlong. Arlong. Wow! Takot wow! wow! siya sa tubig! Wow! Wow! Oh, oh ito lang, ito lang. Mami! Ito si Mami, oh! Mami! Oh, si Mami! Bibi! Oh. Hey, lug -lug so baby bear! Tawag ko d'yan nila baby bear. Kasi mukha siyang bear. Oh, Don't cry! Wala laglag sa'yo. Masatakta. na. Don't say that! And, It's okay guys, so, high there, so. How to speak Tagalog? Haha. da, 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 da. So we have chicken don, dami chicken don. Ang asawa niya ay nag aalaga ng aso at chicken wing. So ang tatay ni Nina. Naghanap na rin ng manok. <laughs> <laughs> ni nang nakikita mo pa doon si Mimi? <laughs> ano siya ba? Alak ba? <laughs> nag <Nagawis> sila? <laughs> Anong ginagawa ni Mimi? Malaki na siya? Malaki na. Pogi siya. Yan, puro na po yung paka Ay! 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 Yeah. <laughs> Nina, ay eh, paano yung ano? Yung mata niya okay na ba? Nina? Mata niya? Wala talaga ko nito. Ha? Malabo pa. <laughs>